Ito na naman ang dadalhin ko guys oh. Deliver to Kruševac, Serbia. Alis ako ngayon guys. Ayan sila dito. Bale, apat kaming puntang Kruševac. Pero mauna na ako sa kanila guys. Ayan, pa-Hungarian guys oh. Ito, hintay pa yung ano. Hintay ng loading. Ito, galing ng Belgium ito guys. Ako magbaba. Ito, hintay ng loading din to. Bukas. Ayan. Ito ang hawak ko ngayon guys. Okay guys, hanggang dito lang muna guys. Update update lang guys. Diyan tayo daan. Tollgate tayo guys. Tollgate tayo. Ayan oh. May ilaw-ilaw guys oh. May tollgate sa unahan guys. Huli siya guys oh. Huli. Oh. Ayan guys, tapos tayong mag-enter dito sa Belgrade. Ayan. Update lang tayo guys. Guys, dito na tayo guys. Dito na tayo sa malapit sa Belgrade. 49 kilometers. Ani na dito guys, oh. Ani na.
Dito mga green green pa oh. Lapit na rin mag-anihan guys eh. Ayan, ang mais nila. Sa kabila, malapit na din. Iba na naman itong hawak natin guys oh, man. Tayo na utosan dito guys, pagbaba. Yung driver nito nag-weekend. Ayan. Pa-custom muna tayo, pa-custom. Tapos unloading. Lapit na tayo dumating guys. 20 kilometers na lang. Diyan tayo guys oh. Krusevac. Exit tayo dito guys. Exit tayo dito. Para punta sa custom. Custom natin dyan. Krusevac. Guys oh. Krusevac. Exit. Alalay. Alalay tayo. Okay guys. Exit na tayo. Krusevac 19. 19 tayo guys. 19. Okay guys. Mamaya na ulit guys. Guys oh. Malayo-layo pa tayo guys. Malayo-layo pa. 8 kilometers.
Okay, enjoy lang guys. Sarap kunin siguro dyan. Hindi masyado malumot. Exit na tayo guys. Ito. Roundabout na tayo. Umakyat na tayo sa tulay kanina. Exit tayo, exit. Ayan, papustom na tayo dito. Malapit na guys, malapit na. Sana walang pila guys. Ito ang Kruševac guys. Ito yung Kruševac. Yeah. Kanan tayo dito guys. Kakanan tayo. Mga tao pa. Liwanag. Hindi tayo ng atin guys. Mahirap na. Guys, dito tayo. Hukay sila dyan guys oh. Puro lupa. Sana walang pila dito guys. Custom, custom. Custom tayo sa dala ng Serbiano guys. Serbia ng driver nito guys eh.
Yeah. Kanan tayo dito guys. Yun oh, walang pila. Dito na yung dalawa guys, si Lother saka si Herbert. Naunang umalis sa akin kanina. Yes. Ba't nakabaliktad yung iba? Dito nga guys, oh. Ayan oh, si Herbert guys. Sama ko yan. Tanan natin guys. Ba't tumabante? Ba't tumabante?
Para mabante ka pa konti. Kaso dito.
Kumusta kayo dito, kabayan?
Ay, okay lang kabayan. Taga saan ka?
<laughs> Oh, kabayan, kumusta?
Bata mo ka konti. Para hindi ka alanganin sa karton.
Padaan.
Para hindi ka alanganin.
Pero Mercure pala.
Ano yung truck yan?
Serbiano.
Ah, Serbiano pala yan.
Oh.
276 R8.
Ingay naman ng truck na yan.
Ewan ko dyan.
Ito naman kay Ma.
Ingay daw guys, oh. Ingay daw.
Ito naman kay Mama.
<laughs> Ito.
Huwag makakaamoy na kahon, ECM na.
ECM.
Doon sa lagpas ng tollgate sa Belgrade eh, 40.
<laughs>
Ito matulin tong akin eh.
Yung kay Tanggol, malakas. Yung kay Tanggol.
Malakas to ito. Karga, loaded pa nga to eh.
Nagsi-65 din yung kay Tanggol eh.
Kanino ba to?
Ha?
Kanino ba to?
Kay ano, proxy.
Malakas?
Malakas yan.
Mahina? 30 lang din? Sa ahon?
Ay, mas malakas pa pala yung isa kong truck. Tumatakbo na 50 ron yun eh.
Abanti mo dong para kailanganin sa kumbada.
Tumatakbo na 55.
Abante muna natin to guys.
Bye tayo.
Andun pa sa uli. Ang ingay itong sasakyan na to. Patayin na natin to guys. Anong gagawin nyo? Ha?
Nasa, hindi ako nagsaing kanina.
Ako rin, hindi ako nagsasaing din. Oh, guys. Hindi pa ano. <clears throat> Kakatapos lang namin guys. Tapos hindi pa kami makapasok sa unloading area. Yan ang truck ko. Ito unloading guys. Parada na siya guys. Apple na maliit dito guys. Bibigay yata itong mga to eh.
Hatag na sila kung may kuan sila, dili pwede nga dili na sila alangan.
Apple guys.
Alangan dili sila. Alangan unahon matingala man ka. Una gud atong papel. Di ba? Unsa day naa sa unsa day naa. Nganong mas giuna ilaha nga samantalang kita wa pa gani sila naabot ang custom naa na ta dito gaatang na ta sa ilaha. Nya wa sila kaluoy sa atoa nga giuna nila ng ulahig abot. Kita pa lang sila daan kapadulong pa lang ilahang sakyanan naa na ta gaatang. Grabe naman sa kuan sa custom kung unahon sila kung walay gihatag na
Yung nagbigay ng mga yan eh.
iskupik. Iskupik sila no?
Scopic yan. Hugasan natin doon sa Slovenia.
Slovenia.
<clears throat> Yung mga naghugas doon sa kanila, taga rito yon.
Mga taga Serbia.
Taga Serbia yan.
Mao di ana siya nga sukuan siya nga sirada ang ireklamo, ayaw mi. Ayaw ko ana siya. Kay diri ang kuan ug dili ang custom ana siya.
Ay, mga Serbiano din yan eh.
Giingnan pa nako nga kung diri man or custom parehas lang.
Hindi naman taga Slovenia yan.
Parehas ra ta driver eh. Kung kamo daw amo ang unahan unsa inyong bation.
Wala guys, no chance mag-end tayo. In country tayo. Alas 4 na. Aray ko. No chance na mababa guys. Wala. Hintay na tayo dito. Bukas unloading. Hanggang dito na lang tayo guys. Bye bye na. Bukas, anong oras yata tayo papasukin dito. Guys, hanggang dito na lang. Bye bye.